Ang iyong mga anghel na tagapagbantay at ang universo ay malapit nang magpahayag ng isang kahangahangang bagay para sa iyo, lalo na tungkol sa iyong mga relasyon at ang iyong hinaharap. Maghanda ka, dahil ito ay magdadala ng iyong pagsisisi ng mas mabilis kaysa sa inaasahan mo. Ang katotohanan sa likod ng paghingi ng tawad na ito ay napakakapani-paniwala na hinahamon nito ang anumang hula. Ang pagsisisi na ito ay hindi mababaw, ito ay isang damdamin na malalim na nakatanim. Noong nakaraan, nakaranas ka ng maraming sakit, ngunit nakahanap ka na ng puwang sa iyong puso upang magpatawad at magpatuloy. Sa kabilang banda, siya na gumawa ng pagkakamali ay naglalakbay sa isang bagong landas. Para sa kanya, ang pag-iwan sa nakaraan ay isang mahirap na gawain, kahit na ang lahat ng mga garantiya ay nagpapahiwatig na ang lahat ay maayos. Ito ay isang di nakikitang hadlang, ngunit makapangyarihan, na madalas na pumipigil sa pag-usad patungo sa hinaharap. Bago tayo magpatuloy, mahalagang kilalanin ang tatlong mahalagang palatandaan. Ang mga palatandaang ito ay nagsisilbing mga parola sa dagat ng kawalan ng katiyakan, na ginagabayan at tinutukoy ang direksyon ng ating mga buhay. Tuklasin natin ng magkasama ang mga palatandaang ito at unawain kung ano ang ibig sabihin nito para sa iyo. Malaki ang posibilidad na magsimulang lumitaw ang mga palatandaang ito sa susunod na mga linggo. Maaaring ito ay isang pagkakataon, isang bagay na wala sa lugar, o kahit isang salita mula sa isang estranghero na may espesyal na kahulugan. Kaya, mahalagang manatiling sensitibo at magtiwala sa iyong intuisyon. Ang mga palatandaang ito ay narito hindi upang malito, kundi upang linawin at gabayan. Ang mga anghel na nagpoprotekta sa iyong landas ay nais na magbahagi ng isang espesyal na mensahe sa iyo. Ipinapahiwatig nila na ang mga paghingi ng tawad mula sa kanya, kahit na hindi maiwasan, ay nasa daan na. Ngunit may isang nakakaintriga na detalye, ang mga paghingi ng tawad na ito ay maaaring hindi magkaroon ng inaasahang epekto dahil, sa waring, ito ay isang bagay na iyong naranasan at nilagpasan na. Huwag magtaka kung ang susunod na paghingi ng tawad na matatanggap mo ay naglalaman ng mahahabang at komplikadong detalye. Ang mga paghingi ng tawad na paparating ay maaaring magmukhang simpleng formalidad sa una, ngunit ang kasaysayang kasama nito ay malamang na magiging kahanga-hanga at malalim. Maging handa sa mga pangyayari na magpapaisip sa iyo ng malalim, sapagkat ang hinaharap ay maaaring muling tasahin ang iyong mga naunang pananaw. Maaari mong asahan na sa lalong madaling panahon, siya ay magpapahayag ng kanyang pagsisisi. Ang hula na ito ay hindi lamang hula, sumasalamin ito sa emosyonal na dinamika na inyong naranasan.
Isipin ang mga sandali na ikaw mismo ay nagsisi sa iyong mga aksyon at kinuha ang inisyatiba upang humingi ng tawad para sa mga ito. Ang mga alaala na ito, kahit na maaaring hindi komportable, ay patunay ng iyong personal na paglago at kakayahang harapin at lutasin ang mga panloob na salungatan. Ang pag-iwan sa likod ng mga pagkakamali ng nakaraan ay isang mapanghamong gawain. Kahit na pagkatapos humingi ng tawad, ang mga eko ng mga aksyon na ito ay patuloy na umuugong sa iyong isipan na pinipilit kang harapin ito. Ang pagsisisi ay isang malalim na emosyon ng tao at likas, bunga ng ating kakayahang magmuni-muni at ng likas na pagnanais na itama ang ating mga pagkakamali. Ang panloob na paglalakbay na ito ay nagpapakita ng patuloy na ebolusyon ng ating pagkatao. Mahalagang tandaan na ang pagpapatawad ay mahalaga para sa personal na paggaling, hindi lamang sa iba, kundi lalo na sa iyong sarili. Ang pagpapatawad sa iyong sarili ay isang mahalagang hakbang upang makalaya mula sa mga tanikala ng nakaraan at magbukas ng landas para sa isang magandang kinabukasan. Ang iyong mga aksyon, na posibleng tumugon sa panloob na pakikibaka na ito, ay nagpapakita ng isang bihirang at mahalagang emosyonal na kapanahunan. Totoong mahirap kalimutan ang mga bagay na sanhi ng ating pagsisisi, at ang kahirapang ito ay hindi eksklusibo sa iyo. Siya rin ay nahaharap sa parehong hamon sa kanyang mga aksyon patungo sa iyo. Ang nagpapakomplikado sa sitwasyong ito ay hindi lamang ang pagsisisi mismo, kundi ang komplikadong kasaysayan sa likod ng mga aksyon na ito, isang kasaysayang maaaring hindi mo na maalala ang mga detalye. Siya ay may kawili-wiling kwento tungkol sa kanyang personal na landas, kanyang kakayahan sa pagmuni-muni at pagbabago. Ang kanyang kahandaang magpatawad sa iba ay kapuri-puri at mahalaga, isang aspeto na, kahit mahirap, ay nag-aangat sa kalikasan ng tao sa isang halos banal na antas. Ang pagpapatawad ay hindi isang madaling gawain. Kung ito ay madali, hindi ito ituturing na isang napakahalagang kabutihan. Ang iyong mapagbigay at mapagpatawad na puso ay isang walang hanggang bukal ng mga biyaya, hindi lamang para sa iyo, kundi para sa lahat ng mga may pribilehiyong maging bahagi ng iyong buhay. Ang kakayahang ito na pakawalan ang mga sama ng loob at magpatawad ay nagbibigay daan sa universo na pagpalain ka sa mga paraang madalas na hindi nakikita. Sa kontekstong ito, lumilitaw ang isang malalim na tanda, isang kabalyero sa makinang na baluti. Ang simbolong ito ay hindi random. Ang isang kabalyero ay nagpapahiwatig ng katapatan, katarungan, kabutihang asal, kabaitan, at sakripisyo. Ang mga birtud na ito ay kumakatawan sa pinakamataas na mga ideal na ating pinapangarap. Ang kabalyerong ito ay sumasalamin sa mga alamat ni Arthur, kung saan ang mga mandirigma ay hindi naghahanap lamang ng pansariling kaluwalhatian, kundi naglalaan ng kanilang sarili para sa kabutihan ng lahat.
Ang makinang na kabalyerong ito ay isang malinaw na simbolo ng pakikiramay at altruismo, ng kahandaang magsakripisyo para sa mas mataas na layunin. Ang mga katangiang ito ay sumasalamin sa iyong sariling kakayahan na magpatawad at makalimot, na lumampas sa mga sama ng loob at yakapin ang mas mataas na pananaw ng pag-unawa at kapayapaan. Minsan, inilalagay tayo ng buhay sa mahihirap na sitwasyon. Ang pag-iwan sa mga pagkakamali ng nakaraan, kahit na pagkatapos humingi ng tawad, ay isa sa mga ito. Ang mga nakaraang aksyon ay umaalingawngaw sa ating isipan, hinahamon tayo na lampasan ang mga ito. Ang pagsisisi ay isang malalim na damdamin ng tao, na nagpapakita ng ating kakayahang magmuni-muni at ang pagnanais na itama ang ating mga pagkakamali. Ito ay mahalaga para sa personal na paglago. Ang pagpapatawad sa iyong sarili ay mahalaga, pinalalaya tayo mula sa mga tanikala ng nakaraan at nagbibigay daan sa isang maliwanag na hinaharap. Ang iyong mga aksyon, marahil bilang tugon sa panloob na salungatan na ito, ay sumasalamin ng isang bihirang at mahalagang emosyonal na kapanahunan. Mahirap kalimutan ang mga bagay na sanhi ng ating pagsisisi. At ang kahirapang ito ay hindi lamang sa iyo, siya rin ay nahaharap sa parehong problema sa kanyang mga aksyon patungkol sa iyo. Ang nagpapakumplikado sa lahat ay ang komplikadong kasaysayan sa likod ng mga aksyon na ito, isang kasaysayan na marahil ay nakalimutan mo na ang mga detalye. Siya ay may isang kahanga-hangang kwento tungkol sa kanyang personal na landas, kanyang kakayahang magmuni-muni at magbago. Ang kanyang kahandaang magpatawad sa iba ay kapuri-puri, isang mahalagang aspeto na, kahit mahirap, ay nagpapataas sa kalikasan ng tao. Ang pagpapatawad ay hindi madali. Kung ito ay madali, hindi ito ituturing na isang napakalaking kabutihan. Ang iyong mapagbigay na puso ay isang bukal ng mga biyaya, hindi lamang para sa iyo, kundi para sa lahat ng nasa iyong paligid. Ang kakayahang ito na pakawalan ang mga sama ng loob ay nagbibigay daan sa universo na pagpalain ka sa mga paraang madalas na hindi nakikita. Ngayon, isipin ang isang kabalyero sa makinang na baluti. Ang simbolong ito ay hindi nagkataon lamang. Ang isang kabalyero ay nagpapahiwatig ng katapatan, katarungan, tapang, kabaitan, at sakripisyo. Ang mga birtud na ito ay kumakatawan sa pinakamataas na mga ideal na ating pinapangarap. Ang kabalyerong ito, na nagpapagunita sa mga alamat ni Arthur, ay isang malinaw na simbolo ng pakikiramay at altruismo. Ipinapakita niya ang iyong kakayahan na magpatawad at makalimot, na lumampas sa mga sama ng loob, at yakapin ang mas mataas na pananaw ng pag-unawa at kapayapaan. Ang imahe ng kabalyero ay maaaring lumitaw sa iba't ibang paraan sa iyong pang-araw-araw na buhay. Maaaring makita mo siya sa internet, sa isang billboard, sa mga pahina ng isang nakaka-inspire na libro, sa mga hamon sa laro, o sa mga nakakaantig na pelikula. Sa tuwing makikita mo ang imaheng ito, pinalalakas nito ang iyong panloob na lakas at inihahanda ka para sa mga hinaharap na hamon.
Na ang bawat pagtanaw sa makinang na kabalyero ay magpatibay sa iyong espiritu. Ang iyong pakikiramay ay ang lakas sa likod ng kanyang pagnanais na humingi ng tawad, kinikilala na, kahit na iniwan mo na ang nakaraan, mahalaga pa ring lutasin ang anumang hindi pagkakaintindihan. Kung ang pagkamausisa tungkol sa mga detalye ng insidenteng ito ay nagpapakonsumo sa iyo, alamin na ang paghihintay para sa mga sagot ay malapit nang magwakas. Kapag lumapit siya sa iyo, na may mga paghingi ng tawad, magkakaroon ka ng pagkakataong ganap na maunawaan ang mga dahilan ng kanyang mga aksyon at maaaring magbukas ng mga bagong daan ng pag-unawa sa pagitan niyo. Ang mga paghingi ng tawad na ito na darating ay maaaring magmukhang formal sa simula, ngunit ang kwento sa likod ng mga ito ay malalim at komplikado. Maging handa na mag-isip ng malalim dahil ang pag-usad ng mga pangyayari ay maaaring magbago ng iyong mga naunang pananaw. Sa lalong madaling panahon, ipapahayag niya ang kanyang pagsisisi. Ito ay hindi lamang isang hula, ito ay isang refleksyon ng emosyonal na dinamika na inyong naranasan. Isipin ang mga sandaling nagsisi ka sa iyong mga aksyon at kinuha ang inisyatiba upang humingi ng tawad. Ang mga alaala na ito, kahit na hindi komportable, ay nagpapakita ng iyong personal na paglago at kakayahang harapin at lutasin ang mga panloob na salungatan. Ang sitwasyong ito ay hindi lamang tungkol sa pagsisisi, ito ay tungkol sa komplikadong kasaysayan sa likod ng mga aksyon na ito. Siya ay may kawili-wiling kwento tungkol sa kanyang personal na landas, kanyang kakayahan sa pagmuni-muni at pagbabago. Ang kanyang kahandaang magpatawad sa iba ay kapuri-puri at mahalaga, isang aspeto na, kahit mahirap, ay nagpapataas sa kalikasan ng tao. Ang pagpapatawad ay hindi madali, ngunit ito ay isang pagbabago ng kabutihan. Ang iyong mapagbigay at mapagpatawad na puso ay isang bukal ng mga biyaya, hindi lamang para sa iyo, kundi para sa lahat na may pribilehiyong maging bahagi ng iyong buhay. Ang kakayahang ito na pakawalan ang mga sama ng loob at magpatawad ay nagbibigay daan sa universo na pagpalain ka sa mga paraang madalas na hindi nakikita. Bukod pa rito, ang pagkakasundong ito ay maaaring magpatibay sa iyong mga relasyon na malaki ang pagbabagong positibo sa inyong dinamika. Ang mga emosyon na kasama ng kanyang mga paghingi ng tawad ay maaaring maging napaka-touching, lalo na't ang mga pangyayaring pinag-uusapan ay naganap na matagal na panahon na. Ang ganitong pag-uugali ay sumasalamin sa kanyang pagnanais na gampanan ang mas makabuluhan at positibong papel sa iyong buhay. Kahit na ang inyong relasyon ay manatiling platonic, ang lalim ng bagong koneksyon na ito ay hindi dapat maliitin. Ito ay isang tulay patungo sa mas malalim na pag-unawa at, maaaring, sa isang bagong respeto at pagkilala. Hindi lamang siya ang nais na palalimin ang relasyon sa iyo. Ang iyong reputasyon ng pakikiramay at kabaitan ay nauuna sa iyo na umaakit sa marami na nais makilala ka ng mas mabuti.
Ang popularidad na ito ay hindi limitado sa iyong malapit na bilog, kundi pati na rin sa iyong trabaho at sa iyong presensya sa mga online na komunidad kung saan ang iyong impluwensya at karisma ay may malinaw na epekto. Maaari kang magulat na malaman kung gaano karaming tao ang nais makipag-ugnayan sa iyo, pinahahalagahan hindi lamang ang iyong mga propesyonal na tagumpay, kundi pati na rin ang iyong mga personal na katangian. Sa iyong lumalagong potensyal na makaakit ng atensyon, may isa pang kapansin-pansing tanda, ang mga hayop na magkapareha. Ang fenomenong ito ay malawakang nakikita sa kalikasan, madalas nakaugnay sa mga ibon na nagpapakita ng pagkakaisa at pagsasama. Karaniwang naglalakad ang mga ibong ito ng magkasama upang masiyahan sa presensya ng isa't isa, gaya ng sa kalikasan. Ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng kasama at mutual na suporta. Napansin mo na ba kung paano ang ilang bagay sa buhay ay palaging magkaugnay? Halimbawa, yaong mga sandali kung saan makikita mo ang dalawang pusa na magkatabi sa bintana o dalawang aso na magkasama sa lilim sa mainit na araw. Kahit isang ardilya at isang kuting na naglalaro ng magkasama sa parke. Ang mga munting pang-araw-araw na sandali na ito ay maraming sinasabi tungkol sa pagkakaibigan at suporta. Ipinapakita nila kung gaano kahalaga ang mga relasyon para sa atin, mga tao. Katulad ng mga hayop na ito na nakakahanap ng kaginhawaan sa presensya ng isa't isa, tayo rin ay naghahanap ng ganitong kasiyahan sa ating mga relasyon. Hindi lamang ito basta-basta obserbasyon mula sa kalikasan, kundi isang makapangyarihang paalala ng kahalagahan ng mga emosyonal na koneksyon sa ating buhay. Ano man ang mga sitwasyon, mahalagang hanapin at alagaan ang mga koneksyong ito para sa ating emosyonal at psikolohikal na kalusugan. Ang mga hayop na nakikita mo sa paligid mo ay hindi lamang mga pangkaraniwang pagkakataon sa kalikasan. Sila ay kumakatawan sa isang mas malalim at personal na bagay. Sila ay sumasalamin sa mga taong naakit sa iyong presensya, isang malinaw na pagpapakita ng positibong enerhiya na iyong ipinapakita. Ang enerhiyang ito ay nagdudulot ng natural na pagnanais sa iba na mapalapit sa iyo, na magbahagi ng iyong espasyo at buhay. Ang universo, sa kanyang walang hanggang karunungan, ay pinili ang mga hayop na ito bilang isang tanda ng swerte para sa iyo, isang pahiwatig na ang mga magagandang bagay ay paparating na. Ang swerteng ito na iyong naakit ay hindi nagkataon lamang. Ito ay direktang bunga ng iyong mga aksyon, ng pagmamahal, pagpapatawad, at kabutihan na iyong ipinapakita, kahit sa harap ng mga pagsubok. Kapag tinitingnan mo ang mga hayop na ito, tandaan na sila ay sumasalamin sa mga bertud na iyong isinasabuhay. Ang pagpapatawad at kabutihan ay hindi madaling mapanatili, nangangailangan ito ng makabuluhang lakas ng pagkatao.
Ngunit ang mga katangiang ito ay mahalaga para sa isang ganap at harmonyosong buhay. Katulad ng isang kabalyero sa mga sinaunang alamat na humaharap sa mga pagsubok ng may dangal at tapang, ikaw din ay nagsusumikap na mapanatili ang mga birtud na ito sa kabila ng mga hamon. Ang karakter na ito ay humuhubog hindi lamang sa paraan ng iyong pamumuhay, kundi pati na rin sa kung paano ka tinitingnan at kinikilala ng iba. Ang mga tao sa iyong paligid ay naghahanap ng iyong presensya dahil nakikita nila sa iyo ang isang taong mapagkakatiwalaan, isang taong kanilang maaaring sandalan at samahan. Sa iyong pag-usad, ang iyong mga relasyon at koneksyon ay magiging pundasyon para sa iyong personal na pag-unlad at para maabot ang iyong mga pangarap at aspirasyon. Normal lang na makaramdam ng takot sa pagbuo ng mga bagong pagkakaibigan. Ngunit mahalagang tandaan na bawat bagong koneksyon ay maaaring magbukas ng mga daan upang maabot ang iyong mga ambisyosong layunin. Unawain na ang mga relasyon na iyong itinataguyod ay malaking bahagi sa pagtukoy ng direksyon ng iyong buhay. Sila ang mga haligi kung saan mo maaaring itayo ang isang makulay at makabuluhang buhay. Ang pakikipag-ugnayan sa mga tao ay maaaring maging mahirap at, minsan, hindi komportable. Ngunit bawat pagkikita, bawat bagong koneksyon, ay isang pagkakataon upang payamanin ang iyong buhay at palawakin ang iyong mga pananaw. Ang mga tao sa iyong paligid ay may tunay na malasakit sa iyo, at ito ay hindi mababaw. Kapag binuksan mo ang iyong puso at pinayagan mo ang mga taong ito na maging bahagi ng iyong araw-araw, hindi lamang nito pinayayaman ang iyong buhay, kundi lumilikha rin ng mga malalim at pangmatagalang ugnayan. Ang mga ugnayang ito, sa sandaling nabuo, ay nagiging matibay at malaki ang kontribusyon sa iyong personal at emosyonal na paglago. Ang mga sandaling ito ng koneksyon ay nagdadala sa atin upang mag-isip tungkol sa isang mahalagang tanda, ang mga kabibe ng dagat. Ang mga kabibe, na may mga makukulay na kulay at masalimuot na mga disenyo, ay sumisimbolo sa nakatagong kagandahan na naghihintay na matuklasan. Sa unang tingin, maraming kabibe ang tila magkakatulad, ang kanilang mga hugis at tekstura ay maaaring hindi mapansin. Ngunit sa maingat na pag-obserba, natutuklasan natin ang komplikado at kakaibang mga katangian na talagang kaakit-akit. Para talagang pahalagahan ang kagandahan ng mga kabibe, kinakailangan ng isang matalas at mausisang mata na handang tuklasin ang kanilang mga katangian at kaibahan. Ang atensyong ito ay nagpapakita hindi lamang ng makukulay na kulay at kamanghamanghang mga disenyo, kundi pati na rin ng komplikado at kahinaan ng mga bagay na tila payak. Sa parehong paraan, ang pakikisalamuha sa iba at pagsisikap na maunawaan ang kanilang mga kwento at karanasan ay maaaring magpakita ng isang kagandahan at lalim na sa unang tingin ay maaaring hindi makita. Ang bawat tao ay may mga layer at lalim na matutuklasan lamang sa pamamagitan ng pakikisalamuha at taos-pusong pakikipag-ugnayan.
Ang bawat isa ay may natatangi at mahalagang kwento, puno ng mga nuances at detalye na mahalaga upang maunawaan kung sino talaga sila. Ang kwento sa likod ng mga paghingi ng tawad na malapit mo nang matanggap ay eksaktong ganitong uri ng kaso. Sa unang tingin, maaaring magmukha itong simple, ngunit ang mga layer ng kahulugan at mga nakatagong motibo ay maaaring magbigay ng malalim na pag-unawa sa karakter at mga karanasan ng ibang tao. Bukod pa rito, ang paglalakbay na darating ay nangangako ng maraming pagtuklas at kahanga-hangang impresyon. Ang universo ay naglaan ng isang plano ng proteksyon at suporta para sa iyo, tinitiyak na, anuman ang mga pagsubok na darating, ikaw ay magiging ligtas at nasa ilalim ng maasahang proteksyon. Kaya, harapin ang bawat bagong pakikipag-ugnayan at bawat bagong pagtuklas bilang isang pagkakataon upang matutunan ang isang mahalagang bagay. Maging bukas sa pagtuklas ng mga malawak na kwento ng tao at ang mga aral na dala nila. Manatiling bukas at mapagmasid, sapagkat ang mga karanasan na darating ay hindi lamang magpapayaman sa iyong buhay, kundi pati na rin magpapalakas sa iyong koneksyon sa mundo sa paligid mo at sa kosmos na nagmamasid sa iyo. Ang iyong panloob na lakas at tapang ay nakaka-inspire. Ang harapin ang mga kahirapan at tanggapin ang pagpapatawad ay nangangailangan ng isang malaking puso at isang bukas na isipan. Kapag dumating ang mga hindi inaasahang paghingi ng tawad, tingnan ito bilang isang tulay tungo sa pagkakasundo, isang hakbang upang pagalingin ang mga sugat ng nakaraan. Na ang imahe ng isang kabalyero sa makinang na baluti, simbolo ng tapang at lakas ng loob, ay magbigay inspirasyon sa iyo na malampasan ang anumang balakid. Na ang mga hayop na nagsasama-sama, nang may pagkakaisa ay magpaalala sa iyo na ang pag-ibig at pagkakaibigan ay palaging nasa abot kamay. Pahintulutan ang iyong puso na buksan para sa mga bagong koneksyon, nagde-develop ng mga relasyon na nagpapayaman at sumusuporta. Hanapin ang kagandahan at karunungan sa mga tao sa paligid mo, tulad ng isang makinang nakabibe sa tabing dagat. Ang bawat taong iyong makikilala ay nagtataglay ng mga nakatagong kayamanan na makikita lamang sa malapitan. Hayaan ang iyong intuisyon na gabayan ka, tinatanglawan ang iyong landas ng mga paglilinaw at inspirasyon na tanging ang banayad na bulong ng universo ang makapagbibigay. Ang buhay ay puno ng mga sorpresa at hamon, ngunit mayroon din itong mga kahanga-hangang pagkakataon para sa paglago at pagkatuto. Ang bawat pakikipag-ugnayan, bawat bagong pagkakaibigan, ay isang pagkakataon upang palawakin ang iyong mga pananaw at palalimin ang iyong mga koneksyon. Kaya, manatiling bukas at mapagmasid, at matutuklasan mo na ang buhay ay may maraming maiaalok, basta't handa kang tuklasin ang bawat bagong posibilidad ng may bukas na puso at mausisang isipan.
Panginoon, balutin siya ng iyong proteksyon. Na ang mga biyaya ng universo ay pumalibot sa kanya, pinoprotektahan siya mula sa anumang kasamaan at palaging dinadala siya sa isang ligtas na lugar. Ipagkaloob mo sa kanya ang biyaya na mamuhay ng isang buhay na puno ng pag-ibig, pagkatuto, at espiritual na paglago. Na ang bawat bagong araw ay magdala ng mga bagong oportunidad at kaligayahan. Amen. Ang iyong mga tagapagtanggol sa kalangitan ay nais magbigay ng mahalagang payo para sa iyong espiritual at personal na paglalakbay. Binibigyang diin nila ang kahalagahan ng paghanap ng oras upang pakinggan kung ano ang sinasabi ng iyong puso at mga instinto. Ang iyong intuisyon ay isang mahalagang tulay sa pagitan mo at ng universo, isang direktang kanal para sa kosmikong karunungan na pumasok sa iyong buhay. Kung nais mong maunawaan ang mga mensahe na ibinibigay ng universo sa iyo, ang unang hakbang ay hanapin ang panloob na katahimikan. Patahimikin ang iyong isipan mula sa mga pang-araw-araw na abala at ingay na maaaring magpalabo sa banayad na tinig ng iyong intuisyon. Pahintulutan ang iyong sarili na maging nasa isang estado ng pagtanggap kung saan hindi ka lamang nakikinig, kundi nauunawaan mo ang bulong ng iyong intuisyon. Sa pagsasanay ng pagkamalay, naghahanda ka upang matanggap ang mga walang hanggang biyaya na inihanda ng universo para sa iyo. Ang bawat intuitibong pananaw, bawat inspirasyon ay isang gabay na makadiyos na tumutulong sa iyo na lampasan ang mga pagsubok sa buhay ng may higit na karunungan at kumpiyansa. Inaanyayahan kita na yakapin ang pagsasanay na ito bilang isang regular na commitment. Maglaan ng ilang minuto ng iyong araw upang kumonekta sa iyong sarili at sa enerhiya ng universo. Ang oras na ito ay maaaring sa umaga, pagkagising, o sa gabi, bago matulog, kung kailan ang mundo sa paligid mo ay tahimik at maaari kang mag-concentrate sa pakikinig. Upang palakasin ang koneksyon na ito at patunayan ang iyong kahandaan upang matanggap ang karunungan at mga biyaya, maaari mong gamitin ang isang simpleng aksyon. I-type ang numero tatlong daan at tatlumpu't tatlo na sumisimbolo ng pagkakahanay at koneksyon sa banal. Sa pamamagitan nito, aktibong ipinapahayag mo ang iyong kahandaan na tanggapin ang gabay at mga regalo na nais ibigay sa iyo ng kosmos. Ang pagsasanay na ito ay hindi lamang nagpapalawak ng iyong pag-unawa sa mga dakilang puwersang nagpapagalaw sa universo, kundi pinalalalim din ang iyong relasyon sa iyong sarili at sa espiritual na mundo. Maging bukas at mapagmasid, at matutuklasan mo na ang universo ay nagsasalita sa mga handang makinig.